Umaga, syempre, hindi kumpleto ang araw kung walang chismisang may trivia. Kaya naman, let's play! Sang Tanong, Sang
Sang tanong.
Sang Sabog!
Sabog! Ang alay natin sa ating buwi, Sit Blaster, napakagwapo, Mister Global twenty twenty-four, Dom Corilla Dom!
Eh! Dom!
Pero, ano, ano?
Mang, may request naman ako.
Ay, ano, ginawa mo ako jukebox.
Ay, may, may abot ako sa'yo, ha? Ay, sige na naman. May request ako kasi hindi ko masyado nakita yung abs kanina.
Oo.
Patingin na.
Ay, talaga, ako rin.
Sige na!
Ako rin, Dom.
Abs reveal lang.
Da, ano, Dom?
Hindi ko, ha?
Dom, galitin mo muna.
Wa oh!
Ay, oo.
No.
Okay na, okay na, Dom. Na, Diyos ko, yan palang pasabog na.
Pinagpapawisan ka. Magaling ka na bigla.
Oo, nawala migraine ko. Thank you. Pero ito lang katanungan, Dom.
Apat.
Magpapasabog ka na ba?
Papasabog na!
Yun.
Teka lang, Dom, ha? Sandali. You have to sit down here and then wear that, ano. Ah, asan na yung salamin? Ayan.
Ayun, oh.
Isuot mo na yan. Okay. Ito na ang kanyang unang sang tanong.
Sang Sabo!
Sang Sabog!
Ang Miss Universe Philippines twenty twenty-three na si Michelle Dee ay lumaki sa isang rancho. Alin dito ang gawain sa rancho na natutunan ni Michelle? A. Mag-ahit ng balahibo ng tupa.
Oy!
Or B. Magpaanak ng kambing.
Mang, pareho kami ni Michelle na lumaki sa rancho.
Oh. Ha? Akala ko kambing.
Akala ko naman pares kayong may alagang tupa.
Akala ko, akala ko ikaw yung inahitan. Ano?
Hindi, pareha kami. Um, um, natutunan namin yung mag-ahit ng mga tupa. Yeah, because, alam mo, anak, mayaman ako. Look, sa skin pa lang at saka mukha, mayaman na.
Oo.
Kaya, <laughs>
Ah, oo, ako naman, nag-apply ako dati sa kanila ng ano, tagapag-ahit talaga. Kaya nagduduwit kami ni Michelle Dee, mag-ahit ng balahibo ng tupa.
Kasi,
tupa, oo.
ah.
Kaya talagang favorite namin yun. Tsaka binibilang namin yung hibla.
Ah, talaga?
Oo, ganun kami
Yes.
Hindi, ganyan.
kasipag ni Michelle Dee.
Alam niya kung paano ipitin ng tupa, kung paano niya i-shave yung tupa.
Ina, sinashave.
Nag-aral siya sa YouTube, kaya alam naman, alam ni Michelle yan.
Alam na alam niya.
Yeah.
Oo.
Ibang klase. Yes!
Mag-ahit. Tay-
Yes, Kuya Kim.
Ah, ito, mas simple ito sa amin, eh, no? Ang ginawa talaga, natutunan niya sa rancho, he, she lived in a ranch in the U S A for a long time, you know? At nagpaanak siya ng kambing. She birthed uh, goats, no?
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, I
Yeah.
Yeah.
remember that. Yeah.
Oh, but here's the catch, ha?
Oh, uh.
Yes.
What is the sound of a goat?
D. D. D.
Yan. What is the family name of Michelle?
D. D. Michelle D.
Yan. Yun na yun. Mm.
Ay!
Kuya Kim, may tanong lang ako ah.
Ano yan?
Ano?
Oh.
Kuya Kim, dahil alam mo naman lahat, di ba?
Ah.
Dahil marami kang alam, Kuya Kim.
Mm. Ah.
Ano ang tawag?
Na tuwing Sabado yan.
Yes. Anong oras yan, Kuya Kim?
ten forty-five ng umaga. Dami ko mga Kuya Kim, manood po kayo.
Yes!
Kuya Kim, anong tawag sa ano, sa kambing ng baby?
Oh, ano yan? Uh, kid.
Ano?
Kid.
Oh, kid!
Kid, oh.
Kid. Ako, ako din naman, nung bata ko, kid din tawag sa akin.
Ang tao, kid, pero ang goat, kid din.
Ah, baka kambing ka rin. Hindi, hindi, ano ba yun?
Kid din ang goat. Oh, ba- a baby goat is ki- kid.
Ah, kid din ang goat.
Oh.
Ah, as in K I D?
K I D. Oh.
Ah, sa amin, di ba tawag?
Ah, pares.
Ano?
Champeni.
Chape, ba't chapen?
Jump Benny.
Ay, naluto na kasi. Sorry, sorry.
Ay, nako, eto na nga.
Jump Benny.
Kailangan na sumagot ni Dom. Dom, ano magiging kasagutan mo dyan? A, mag-ahit ng balahibo sa tupa, ng tupa, or magpaanak ng kambing?
Um, sa tingin ko, since same kami ng agency ni Michelle Dee, tsaka very believable yung sagot ni Kuya Kim, uh,
Ay. Siyempre.
Kuya Kim.
I would go for uh, yung sa kambing, yung birthing a kambing.
Ah,
Siyempre.
So kami.
nagpapaanak ng kambing.
Hindi, yun na.
Hindi kami believing, ah.
Nagpapaanak ng kambing. Kabog or sabog, in.
Three!
Five, ay, three, two, one.
Four, three, two, one. Ah!
Diba?
Ay, sorry, sorry.
Diba, Dom? Sinasabi ko sa'yo.
Sorry, sorry, dog. Sorry, dog.
Hindi lahat ng magandang sinasabi ni Kuya Kim.
Oh, nako, yung nga,
Nabudol ka, di ba?
Sayang.
mag-ahit ng tupa, ha?
Sana kung magpapabudol ka rin naman, kay Waki na lang.
Nako. Dom, okay lang.
Sayang!
Dom, gusto mo ba pag, pagka sasabog, ganyan, si Waki na lang uupo dyan?
Kiss mo nga.
Oy, okay daw, Waki.
Sige daw.
Okay ba sa'yo?
Gusto mo ba yan?
Oo da. Di ba?
Sasabugan ka din daw niya.
Okay ba?
Opera? Ay!
Ayan, ito na ang pangalawang sang tanong.
Sang sabog!
Sang sabog!
Kung may snake walk at lava walk, ano naman ang naging bansag sa signature walk ng Miss Universe twenty fifteen na si Pia Wurtzbach?
Oh.
A. Tanimbala walk or B. Pilapil walk? Yes, Kuya Kim.
Ah, pilapil walk yan.
Pilapil walk.
Paano, paano?
Oh.
Yung pilapil, ito yung pa- para pilapil sa ano, manipis yan eh.
Manipis. Mga ano lang yan.
Manipis yung tat.
Mga uh, one foot lang yan.
Kaya
One foot.
Parang, pak, pak,
pilapil walk yan, ganyan.
Ayan, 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 ayan.
pak. Ay, ang galing.
Tapos pagbalik,
Pilapil.
Ayan.
pagbalik, kunyari hindi niya pa nakuha yung judge, gagawin niya naman zombie walk.
Oh. Ayan. Oh, ayan.
Para makuha niya lang yung attention ng ano. Na,
Tapos dahil maganda yung mukha ni, ni Michelle eh.
oo.
Sabay close up ng mukha.
Hindi, hindi ni Pia.
Hindi, ah, ni, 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 ni Pia.
Pia, oh. Oh.
Pa, uh, pasok ang mukha ganyan.
Close up.
Kaya tapos gagano.
Pilar Pilapil walk.
Ayan.
Ayan.
<laughs> Oh,
Ah, pila.
Pilar Pilapil.
yes.
Oh.
You know, you know Pia?
Oh.
Pia Wurtzbach?
Yeah, yeah, I do.
Yeah. You, you know how to walk pilapil walk?
Oy, maganda si
No, Pilapil walk.
Bob.
Yeah.
Okay, I think I can get.
Okay. How do Yeah, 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 yeah.
I think I have like a an example. So it's just like a here and then a.
Okay.
Ah.
Oh, yun.
Ah.
Oh.
Oh, may ganun pala.
Oh.
Ayun, pilapil walk.
Oh.
Ang galing ng pilapil, ha. Tsaka parang may, parang naghawi ng nakasampay.
Galing.
May, ay, tsaka yun, ano, mamang, may tinuro din siya kay Waki.
Diba?
Ano yan?
Ano, paano?
Piloka walk. Piloka walk.
Piluka.
Peluka. Peluka.
Tinatanggal. Oh.
<laughs>
Ako yon?
Ay, hindi.
Talaga ba?
Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry.
O, sige. Yes, yes, yes.
Eto, alam ni Waki yan.
Alam na alam ko yan kasi pagdating sa mga beauty queen, ako ang nagturo sa kanila.
Of course.
Talaga?
Promise.
Oo.
At ang tawag dito is tanim balawok.
Paano?
O, talaga.
Oho.
Yes, yung habang naglalakad ka, nilalagyan ka ng bala.
Balawak, paano kayo?
Pak.
Yes, other side.
Lakad ulit. Pak. Lakad ulit.
Yes, other side.
And pak.
Yeah. Tapos,
Tapos, may humahabol na security guard.
Oh. Ah.
Sasabihin sa kanya, sabi ko na nga ba, mukha kang ano eh, hindi ba pagkakatiwalaan ganyan mukha?
yes. Kaya tanim
Ganon.
Bala, walk.
balawok.
Yun tsaka dumidiin yun, tanim, pam,
May
Bam.
gumaganon.
explanation pa yon. Yung sabi ni Pia, kailangan yung pag-turn mo, kailangan yung mata.
Okay.
Alright! Ito na.
Oo.
Siyempre, kailangan namin malaman ang kasagutan mo, Dom.
Sana maniwala ka sa amin.
Ano magiging sagot mo dyan? Tanimbala walk or pilapil walk?
Para sa akin, um, Tanimbala kasi close friend ko si, ano, si Waki.
Kasi, si, si Waki.
So I will believe with all my heart, with all my heart,
Uy! Kiss mo yan! Kiss mo yun!
Huwag ka uwi.
naniniwala ako kay Waki.
Okay.
Mag, pag uwi, magsasaing na ako. Magsasaing ako.
Tan tanimba, alam mo, kanina mukha kang munggo, ngayon patoge ka na. <laughs>
Kiss mo nga! Kiss mo!
Kakabok.
Nakakainis ka.
Tingnan natin. Tanimbala walk, kabog or sabog. Eh.
Five, four, three, two, one.
Five, four, three, two, one.
One!
Galing, galing. Tuloy-tuloy tayo, Dom. Ito na ang iyong pangatlong sang tanong.
Sang sabog!
Sang sabog!
Ang Miss Universe twenty eighteen na si Catriona Gray ay black belter. Sa anong martial arts? A. Choi Kwang-do or B. Taekwondo? Yes.
Ano pa ba? Eh, dito sa hindi ko mabanggit.
Ano?
Chong Chongo.
Anong chong?
Choi Kwang-do.
Choi.
Chong Kondo, kung ano man yon, hindi ko kasi mabanggit, pero tinext sa akin ni Miss Universe, ano yan?
Choi Kwang-do. Catriona.
Catriona Gray. Sinabi niya sa akin, Abe, kasi syempre, I'm your Binibining Pilipinas first runner-up twenty twenty-two and I'm your Miss Grand Philippines Tourism twenty twenty-three. Kaya talaga nanghihingi ako ng mga advice sa mga ganyang mga tao.
Oh.
Tapos sinabi ko sa kanya, ah, ano, Ate Kat, ganyan, ganyan. Tapos sabi niya, alam mo, mas para mas maging fit ka, kailangan sumali ka ng, o kaya mag-training ka ng Chong Chuango.
Oo. Ipakita mo nga yung demo. Ganito, alam na alam.
Paano, paano?
Pakita mo kung paano yun.
Paano, Choi, paano yung ano, Choi Kwang-do?
Paano? Paano yun? Oo. One, two, three, pak, chop, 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 chop.
Paano yung Choi Kwang-do?
Yes! Lagat. Yes! Ya. Yan yon. Yan na yan mismo.
Ay, ganun pala yon.
Walang pinagbago, yun mismo. Yan na yan.
At yung pagkaka-Choi Kwang-do niya, nakita yung diaper.
<laughs>
<laughs>
Ay, hindi diaper yon.
Ah.
Yes, Kuya Kim.
Ano yon, mama mo?
Okay, ito sagot namin. Game, go.
Oh yeah, um, I actually attended some classes with her, and uh, oh, he could give a great example of that.
Mm-hmm. Uh-huh.
Oh,
What is the answer? Taekwondo.
Taekwondo.
Taekwondo. Mm.
Taekwondo is definitely the answer. Oh, oh,
Okay, good.
Okay.
Good, siya.
oh!
Yo, no, you do it. You do it.
This is me.
Okay.
This is me.
Okay, ayan, tamaan sana.
You kick, you kick. Yeah.
Ay!
Ay, naku. Lampas, lumampas. Lampas. Oh.
Lumabas.
Lampas. Ang, ang haba kasi, ang haba ng bias.
Lumampa. Lumampa.
Ang haba kasi ng bias, lumampas tuloy eh. Pero taekwondo, oo.
Eh, kasi nga, ayan, eto na, Dom. Ano magiging sagot mo, Dom? Choi Kwang-do or B, Taekwondo?
Hindi kasi ako familiar sa Choi Kwando, so Taekwondo na lang ang sagot ko.
Alright, Taekwondo daw.
Taekwondo.
Tignan natin. Kabog or sabog? In.
Five, four, three, two, one.
Four, three, two, one.
One.
Ah, sayang.
Sabi ko, ano?
Alam mo, thank you so much, Dom. How, how's your experience dyan? Kumusta? Tayo ka na.
Ah, sobrang saya, <laughs> sobrang saya. Very uh, nakaka-nervous <laughs> bago ano, sumabog.
Nakaka-nervous ba? Hoy, Waki, di nervous siya. Tanggalin mo na to. Pa oh, di ba? Gwapo pa naman din siya talaga.
Siya yung napulbusan pero ang gwapo pa rin, ano?
Hindi kumapit.